Ako, kaya sabi ko, bababa kaya para ipakita ko sa inyo na napakalaki ng imburnal or tunnel. Kaya ipapakita ko po sa inyo. Halika, samahan niyo po ako. Titingnan natin kung ano, ano talaga ito, imburnal o tunnel. Sige, bababa tayo.
Dahan-dahan ka dyan. Maano yan ang balas. Hindi yan matibay. Ate! Diyos ko!
Hala!
Ayan. Eh, wag, wag, wag. Hindi mat...
Ano pala?
Hindi matibay.
Madulas yung ano, madulas yung,
Nakuha sa video yun. <laughs>
madulas yung semento. Ah, semento. Yung buhangin. Diyos ko, nakakatakot. Kaya, guys, hanggang tingin na lang tayo. Hindi ko na lang itutuloy. Baka mamaya madulas pa ako ulit. Tsaka doon, medyo, ano, daming, tawag nito, daming basura. Nakakatakot. Muntik tuloy ako madulas. Nadulas talaga. Kaya punta tayo doon, guys. Dito tayo dadaan. Dito tayo, dito tayo dadaan.
Uy, napakabaho. Ayan oh, hanggang doon siya. Yung dulo niya, napaka, ano, may amoy yung dulo. Ayan, hanggang dyan siya. Hindi. Ay. Ah, dalawa pala ito. Yung isang imburnal, nandoon din, oh. I-zoom natin. Ayan, oh. Ayan, dalawa pala ito. Ayan.
Ayan siya, dalawa pala ito. Hmm, zino-zoom ko. Ayan, back to normal natin, ayan, di ba? Natatanaw ko mula rito na may may ganito din pala doon sa dagat dahil sa malakas na hangin tsaka baha. Halos araw-araw dito umuulan, ngayon lang medyo umiinit. Sige guys, and then hanggang dito na lang po ako. Bye-bye. Salamat po. Thank you for watching. Dito sa tabing dagat namin, nadaanan namin medyo maraming damo. Kasi nga halos dito araw-araw umuulan. Ngayon lang uminit. Kaya ngayon lang din kami nagkaroon ng chance na magpunta rito upang magkain doon sa kabila. Tapos nadaanan namin to bigla ay na-curious ako kaya kinuhanan ko ng video para makita nyo din. At saka marami pong salamat. Uh, thank you for watching sa mga susunod ko na namang mga videos. Thank you. Bye!